Matapos makuha ng Pinoy gymnast na si Carlos Yulo ang gold medal sa Paris Olympics, biglang naging usap-usapan sa social media ang kanyang ina na si Angelica. Paano ba naman kasi, tila naging sampal sa kanya ang pagkapanalo ni Carlos matapos ibahagi sa social media ang kanyang pagsuporta sa bansang Japan kaysa sa anak. Magugunitang unang nanalo ng gold medal ang Japanese gymnast na si Shinnosuke Oka sa kategoryang Men's All-Around Final, habang si Carlos ay nagtapos lamang ng twelfth place. Ang caption pa ni Angelica sa shinare niyang balita noong August one, Japan pa din talaga, lakas. Tila binalikan naman ng maraming netizens ang post na ito ng ina ni Carlos at inihayag ang kanilang pang-aasar. Tila nakarma nga raw ito sa pang-aasar sa sarili pa niyang anak. Ayon sa mga balita, itinakwil na umano ni Angelica ang kanyang anak matapos malaman ni Carlos Yulo na nilustay ng kanyang pamilya ang mga naipon niyang pera bilang isang atleta. Apat na magkakapatid sila Carlos Yulo, pero tatlo na lang ngayon ang kinikilala ni Angelica bilang mga anak niya. Ang pinakaugat ng pag-aaway nilang mag-ina ay dahil sa pera. Nilulustay di umano ng ina ni Carlos ang mga naipon niyang pera bilang isang atleta. Samantala, bilang nagwagi ng gold medal si Carlos sa Olympics, siya ay makakatanggap ng ten million mula sa gobyerno, bukod pa sa three million na ipagkakaloob ng Kongreso. Makakatanggap rin siya ng fully furnished na condo mula sa Mega World na nagkakahalaga ng twenty-four million. Mayroon na rin silang lifetime or panghabang buhay na libreng buffet sa Baking's Restaurant. Samantala, nagsalita na sa Bombo Radyo ang ina ni Carlos Yulo kaugnay sa nagsilabasang mga kontrobersya na may kaugnayan sa pera. Ayon kay Missus Angelica Yulo, walang katotohanan ang alegasyon laban sa kanya. Sinabi ni Missus Yulo na kapakanan ng kanyang anak ang kanyang iniisip.
At kinuha, eh, hindi naman po yun talaga totoo. Kasi, nakuha naman ni Kaloy ng buong buo sa B D O yung pera niya na nagkakahalaga ng eleven million. So, nakuha niya yon. Ah, nagpasa siya. Since hawak ko yung passbook niya, no, nagpasa siya ng affidavit of loss, got it notarized, tapos pinasa niya sa B D O dito sa may Taft. So, syempre, sa kanya lang nakapangalan yon, no? Kaya, ah, may right talaga siya na kunin yung pera niya. Kaya lang kasi, hindi ko ini-expect sa ganong paraan. Kasi, binigyan ko pa siya ng benefit of the doubt na kukunin niya sa amin ng maayos, na ibibigay naman namin. Kasi unang-una, kung hindi ko siya ibibigay kasi kung after ako sa pera niya, no? December, as I, as far as I remember, December twenty twenty-two, nagpunta kami ng bangko, nag-update pa kami ng signature niya.
Ngayon, kung ako, after ako sa pera niya, that time kasi alam ko, iba na yung feeling ko eh. That time, sana sinabi ko sa kanya, mag-joint account kami. Mm-mm. Pero, never kong sinabi. Hindi ko ginawa. So, ang sa akin is, alam ko, pera niya yun, pinaghirapan niya yun. Kumbaga parang gastusin niya sa paraang gusto niya, gastusin niya sa paraan kung saan siya masaya. Kasi at the end of the day, lahat naman ng pinaghirapan niya, dapat siya lang talaga yung maka, ano nun, um, oo, makinabang ng mga ano niya. So, yung may mga kasi, may sinasabi rin kasi si Kaloy, no, ah, maraming mga withdrawals dun sa land bank niya na A T M. So, hawak ko yung A T M niya na dun pumapasok yung allowance niya from two thousand thirteen to two thousand twenty-two. Pero during that time, nung mga two thousand thirteen to two thousand fourteen, ang sinasahod lang niya from P S C is five thousand lang. Then after a year, naging eight thousand. After a year ulit, naging ten thousand. Until twenty, December twenty nineteen. Kasi nanalo na siya noon ng ano eh. Tapos nag-start siya na manalo, ay uh, tumaas yung allowance niya nung nag-qualify siya sa Olympics ng parang twenty, twenty twenty. No, it's twenty twenty. So, tumaas. So, yun yung mga ano, pero kasi may mga ano dun eh, may mga withdrawals talaga doon na meron naman akong proof kung saan napunta yung ano, may mga malalaking amount talaga. Kasi uh, pumasok talaga siya sa Gymnastics Associations of the Philippines way back twenty twenty, no, na nagkakahalaga siya ng four hundred eighty-eight thousand. Uh, at meron akong ano rito, deposit slip na nasa akin na ayun yung parang pagkakaunawaan nila, pagkakaintindihan ng gap between between Kaloy, Gap, and ano na yung sharing nila dun sa, hindi ko lang matandaan kung saan siya, pero ibinigay namin. Yung husband ko pa ang nag-deposit nun through P N B dito sa may Rizal.
Mm-hmm. So, lahat po yun may pruweba po na pwedeng...
So, yun. Meron, meron akong proof nandito sa phone ko na, na nasa akin, no? So, tas merong mga uh, yung resibo din na kinuhanan ko siya ng ano niya, ng B D O Life niya, na nabayaran ko na siya bago pa mag-maturity yung parang ako mag-advance payment yung ano niya. Even the Sun Life, na dalawa yung ano niya, insurance niya. Kasi syempre iniisip ko, for his future, meron din siyang makukuha, no? So yun yung inaano ko lang sa kanya na meron din akong resibo ng mga yon and yung passbook na hawak ko na nandun pa yung eleven million. Mm-hmm. Kasi hindi ko naman siya mawi-withdraw kasi mm-hmm. kay Kaloy lang siya nakapangalan. Mm-hmm. seventy thousand na ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon as of now, no? Kasi uh, Ano niya yun eh, uh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag ano, no, syempre alam mo na, uh, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So yun yung ano, so sa akin ibinigay.
Mhm.
So ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos yung anak ko in the future.
Mhm. Mhm.
So ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account dito sa, ay, sa may B P I dito sa may Vito Cruz. Then pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card.
Mhm.
Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa. Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung, yung credit card na yon.
Mhm.
So intact yung mga pera niya.
Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ah, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo, lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh isa lang siya, eh, para lang siyang ano, uh, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae.
Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, ah, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, 'di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Diba? Eh, yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong, ano.
Mm, Pero dati, ma'am, naging okay kayo ng girlfriend? Or una pa lang talaga, medyo.
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano, then nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mhm. Mhm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Mhm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang na gano'n, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh.
Mhm. Mhm.
Hindi ganon kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko
Mhm. Mhm.
Hmm.
kay Kaloy.
Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Kaloy, ma'am, ngayon. Ah, kung ano,
Mensahe, ano ba ang ano bang mensahe <laughs> mabibigay ko sa kanya?
ano ba yung gusto niyo? Oh, sige po, ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, di ba, na makita din niya na, ah, eto, kahit paano, oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Ay, yung sa bahay, ma'am, pwede niyo pong i- i- ano.
Mm.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
Ma'am, pag sinabi mo pong hindi aaray yung